Hello guys, magluluto tayo ngayon ng biko. Maaga pa nga lang ay bumili na ako ng malagkit sa palengke. Mga kalahating kilo lang ang aking binili dahil hindi naman kadamihan ang taong kakain sa bahay.
At hinugasan ko na nga ang malagkit na aking gagamitin.
Maaari nating hugasan ang malagkit hanggang 2 beses. Sa aming probinsya sa Aurora, ang tawag namin dito ay sinukmani. Naaalala ko pa nga ang aking lola noon na madalas magluto ng sinukmani.
Sa halip nga pala na asukal ay gagamit tayo dito ng sinaklob na pulot.
Dahil kalahating kilo lang ang aking malagkit, kalahati lang din na sinaklob ang aking ilalagay.
Hahati-hati.
Hatiin ko nga muna pala ito upang mas mabilis matunaw kapag inilagay ko na sa kaserola mamaya.
Medyo matigas yung pulot guys, lumalaban pa nga.
Mas masarap kasi para sa akin na gumamit ng pulot kaysa sa asukal.
Mas
Solid kasi ang lasa ng pulot para sa akin.
in.
Pagkatapos ko nga itong hati-hatiin, inilagay ko na ito doon sa aking unang gata na pinakuluan kanina.
Ala
Alalay lang ang gagawin nating apoy, saka natin siya hahalu-haluin.
maghahalo lang tayo ng maghahalo hanggang sa tuluyang matunaw yung inilagay nating pulot.
At habang hinihintay kong matunaw ang pulot, inumpisahan ko namang lutuin yung latik na aking itatoppings mamaya sa aking biko. Alalay pa rin sa pinakamahinang apoy ang ating gagamitin upang ito ay hindi mabilis masunog.
At nog
Dahil 2 in 1 nga ang ginawa nating pagluluto, binalikan ko naman ang aking tinutunaw na pulot.
at
Ayan nga, malapit nang tuluyang matunaw ang ating nilagay na pulot. Dahil natunaw ko na nga ang pulot, ilalagay ko na nga rin pala rito yung aking unang gata.
sa paglalagay
Ilalagay nga pala ng gata, kung ilan ang sukat na malagkit na ginamit mo ay ganun din ang sukat na ilalagay mo sa gata.
hahalu-haluin ko nga lang to, saka natin ilalagay yung malagkit na hinugasan natin kanina.
Ang biko ay hindi lang masarap ang merienda, masarap din itong ikape sa umaga.
Habang tumatagal nga ito sa rep ay mas lalo pa itong sumasarap.
Mas gusto ko nga dito yung medyo may tutong-tutong ng konti. At pagkatapos nga nating mailagay ang ating malagkit, tatakpan natin ito upang ito ay maluto. Gagamit din tayo ng pinakamahinang apoy upang ito ay hindi mabilis masunog.
At
Pagkatapos nga niyan ay balikan naman natin yung latik na ating niluluto.
at
Ayan nga, nagkukulay brown na siya.
sa pagluluto
Luto nga pala ng latik ay nakadepende na sa atin yan kung ano ang lutong gusto natin.
sa akin
Kasi yung ganyan na konting brown na ay okay na.
mas
Gusto ko kasi yung latik na medyo mas malambot lang ng konti. Sa puntong yan ay pwede na nating ahunin ang latik.
te tik
Gagamit lang tayo ng strainer upang mahiwalay natin ang mantika at ang latik. Ang mantika na niyog na ating naihiwalay, maaari din natin gamitin pamprito-prito.
at pagkatapos
Tapos nga niyan ay set aside muna natin ang ating latik.
at
Ating nga babalikan ang ating nilulutong biko.
hahaluin din natin to paminsan-minsan upang hindi agad magtutong ang ilalim.
Baka nga naman nagtutong ng ilalim ay hindi pa luto ang ating biko.
At tinatanong nga ako ng aking bunso, ano nga daw ba yung aking niluluto at panay ang aking halo.
Pagkatapos nga niyan ay tatakpan ko siyang muli. At maghihintay nga lang tayo ng ilang minuto, ito na ang magiging itsura ng ating biko.
Ko.
Naiga na nga siya at malapit na rin siyang maluto. Dito nga ay magtsatsaga na tayong maghahalo ng maghahalo.
Ang
Ang Hanggang sa makuha natin yung kunat ng malagkit na gusto natin. Yung kapag hinalo natin siya ay halos sumasama na ang lahat sa paghalo natin. Mas matagal din masira ang biko kapag ito ay naluto ng maganda. At bago ko nga siguro maluto to ay magkakamasel na ako sa braso. Lalagyan ko nga rin pala siya ng konting mantika yung isinet aside natin kanina. Ito ay upang hindi siya masyadong dumikit sa ating kaserola at nang hindi rin siya mahirap haluin.
Ito
Sa punto ngang ito ay makunat na ang ating biko.
in.
Maaari na natin siyang ahunin. Nagtututong na rin ang ilalim. Ito na nga ang ating biko.
At in.
Kumuha nga rin pala ako dyan ng dahon ng saging pansapin.
In.
Slice-slice ko nga lang yan ng maliliit saka ko nilagyan ng toppings.
Ito
Ito ay yung latik ng niyog na ating niluto kanina. Ang latik na ating nilalagay sa biko ay lalong nagpapasarap dito.
ang at
Ito na nga ang ating biko. Tara, samahan niyo ako magmerienda. Thank you for watching.